Akala ko ba walang iwanan? Di ba pinangako natin yun sa isa't isa?
Masakit man pero dito na siguro matatapos ang lahat. Paalam.
Uy, Neneng, tingnan mo tong Barbie doll ko. Mas maganda siya kaysa sa'yo. Parang di naman. Maganda pa rin yung akin. Patingin nga. Akin na lang to. Balik mo sa akin yung Barbie doll mo! Uy!
Hoy, tayo mo naman ako. Bayo to eh, bilis-bilis.
Paano ba naman ever since talo ka na sa akin sa takbuhan?
Sus, pinagbibigyan lang kita.
Wow, ten years pinagbigyan mo pa ako ha?
Hintayin mo, mauuna din ako sa'yo.
Bakit? Sali ka sa track and field? Sabay tayo!
Baliw! Alam mo naman, hindi ako mahilig sa mga sports-sports na yan.
Ay, saan mo ako unahan?
Sa magkakaroon ng boyfriend, syempre.
Subukan mo, susubukin sa ate Antay.
Uy, joke lang ito naman. Pero, syempre, pag tumibok yung puso, why not? Yung tipong gwapo, cool, yung parang action star.
Yung naka-leather jacket.
Oo, yung parang si Mario. Joke! <laughs> Yung gentleman, yung dadalhin yung mga gamit ko.
Ginawa mo pa talagang alalay at katulong. Yung mga ganyan lalaki, yung mga manloloko eh.
Hashtag bitter. Lord, yung, yung marunong pa sa feedback, please. Ay nako, he's the one na talaga.
Hindi ka punta tayo live, ang init.
Tara?
Bakit kaya? Mukha kaya ni Marlo.
Beshi, Pogi! Sa atin to!
Baka mukha naman ni Marlo.
Hi, babe.
Ew!
Ha? Ano sabi mo, Nena?
Ha? Ba't mo ako kilala? Stalker kita, no?
Anong stalker? Assuming ka, no? Nakita ko kaya sa I D mo.
Ha?
Ito pala apelyido mo. Kaya pala, ninakaw mo ang puso ko.
Enebe!
Pinak, madali-dali lang yan eh. Gusto mo turuan kita?
Oh my God! He's the one naman talaga!
I feel your love. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now.
Hi, Neneng! Ano?
Hindi ka naman.
Sinasabi ko na sa'yo, she's the one.
Oo, siya yung he's the one mo, the one that got away. Magiging ganun rin yan, binabalaan na kita ha. Madami ng babae ang umiyak ng leather jacket na yan.
Neneng kasi, bigyan mo lang siya ng chance. Di mo pa nga siya nakikilala eh.
Ang problema kasi sa'yo, ang bilis mo magtiwala, di ka na nadala sa nangyari sa ate mo, kinasal na, tapos nangaliwa pa sa bebe niya.
Mas iba yung ex sa amin ni Miguel.
Tingin mo na siya, Nena ha, panigurado sasaktan ka lang niya.
Bakit ba ang bitter mo? Gano'n naman talaga sa pag-ibig ah. Sumusugal.
Pag-ibig naman ngayon, my God, Nena, kakakilala ko lang sa kanya kanina, pwede ba crush muna? Shhh! Ingay!
Ano na rin yun? Sige na nga, may lakad pa ako.
Wala ka. Bye!
Bye!
Oh, may problema kayo? Hoy, bonding naman us.
Di ako pwede ngayon eh. Tututor pa ako ni Miguel. Sorry!
O siya, Miguel na naman. Napakilala mo na ba yan kay Ate Anday?
Nakita niya lang yung bago kong T P sa F B. Nagalit nga eh. Ex pala ng kapitbahay ng kaibigan ng kapatid ng kasama ng ate ko sa trabaho. Ha ha ha.
Ano raw? In short, manloloko.
Kaya ayun, sabi niya hiwalayan ko na raw.
Sabi nga ba eh, ikaw ayaw mo maniwala sa akin.
Iba naman pinapakita niya sa akin. Alam mo yun, ramdam ko na sincere siyang nagbago. At alam kong mahal niya ako.
Pag ako mismo nakasaksi ng kalandian ng Miguel na yan, ako mismo magsasabi kay Ate Anday.
O sige, deal. Papatunayan ko talaga sa'yo na iba siya.
Okay, bring it on! Ay, bongga, hindi ako sin... Hindi ako na-replyan, sinin lang. Hmm. Uy, si Miguel to. O to the M to the G. Mukhang panalo agad ako sa bet namin. Bongga. Nena? Nena?
Sandali lang, dyan lang.
Okay.
Oh, Neneng, anong ginagawa mo dito? Tara, pasok ka.
Hindi, dito na tayo. May papakita ko sa'yo.
Oh, ano yan? Maliligaw mo?
Hindi, yung manliligaw mo. Ayan o, may kasamang iba.
Patingin nga. Ano to? Hindi yan totoo. Pinotoshop mo lang yan.
Ay, marunong ako mag-photoshop. Wala kang skill doon, no? Ay, naku, susubo kita sa Ate Anday mo. Ate Anday!
Ano bang ginagawa mo? Tumigil ka na nga.
Ano magagawa ko? Manloloko yung manliligaw mo, di ba? Di ba?
Tigilan mo na nga yan.
Wow! Eh, di ba nag-ano nga tayo? Nag-deal tayo last time?
Ano ba?
Oh, ano gusto mo gawin ko?
Ano kaguluhan to?
Ay nako, Ate Antay, alam mo ba?
Neneng, ano ba?
Ay, anong gusto mong gawin ko? Pinagkakasinungalingan ka ni Nena, oh. Ten months na sila ng babaerong si Miguel.
Aba, happy ten months. Nena, ano, totoo ba?
Kasi Neneng.
Ano, totoo nga. Ang bata-bata mo pa. Papadala na kita sa Maynila, doon ka na mag-aral.
No! Ayoko doon!
Hoy, Nena, teka lang! Nena, pakinggan mo naman ako!
Ayoko, bahala ka!
Nena! Nena, ako, ako pa talaga tatakbuhan mo.
Ano ba? Kasalanan mo lahat ng mga to eh! Kung di ka kasi pakialamera, hindi mangyayari to.
At ikaw pang galit, ikaw na nga dyan ang iniisip. Iniisip ko lang kapakanan mo.
Kapakanan? Talaga? Bahala ka dyan. Ako na nga lang nagtsatsaga dyan sa ugali mo eh.
Grabe siya, oh. Ginagawa ko lang naman yung tama. Tsaka sa ating dalawa, ako naman yung nagtsatsaga sa inyo. Sa inyo ni Miguel. Alam kong masaya ka, pero Nena naman, bilang kaibigan mo, mamulat ka.
Alam mo naman, Neneng, na mahal na mahal ko siya. Kapag nagsumbong kay Ate Anday, malalayo siya sa akin. Pero ano? Anong ginawa mo? Nagsumbong ka pa din. Anong klaseng kaibigan ka? Hindi mo man lang kami pinabot ang anniversary namin. Ten months na kami, Neneng. Two months na lang anniversary na namin.
Madami ka pa makikilala, Nena, yung mas matino at mas mamahalin ka pa. Pagpapalit mo ba yung pagkakaibigan natin kaysa sa babaerong yan?
Palibhasa, Neneng, hindi mo pa nararanasan magmahal. Kapag dumating yung panahon na ikaw naman yung magmamahal, sana iwan ka din niya.
Sumosobra ka na!
Simula ngayon, di na tayo magkaibigan.
Pre, ano oras na? Ay, mag-alas sais na ata. Panalo na naman ako. Sa inyo, Ay, paano nangyari? Uno. Ikaw ay nanalo sa amin? Ikaw, dami ka utang sa akin ah. Di ka pa bayad. Ay, ako'y... Akala mo, akala mo bayad ka na? Ay, kayo maghintay. Ah, kukunin ko ng pera.
Parang hindi ka na makabawi pare ah.
Eh, eh, bayad, bayad utang.
Maayos mo ngayon.
Eh, dinadaya niyo ako eh. Wait lang ah. Okay, wala akong dala dito eh. Eh, Kaya!
Magdadala ka.
Ay, tayo, tayo! Halika dali!
Miguel, ano na naman?
Si pare eh, wala akong pambayad eh. Kaya ang pera.
Susugal ka tas wala kang pambayad?
Sabi ko, pengi akong pera.
Ikaw dami utang sa akin eh.
Ha?
Ano ba yung mga kaibigan mo, Miguel?
Ang tanong ko, pengi akong pera. Asan ang pera?
Wala na tayong pambili ng bigas.
Ay, pulot ka dun oh.
Oo pa.
Oo, ito na.
Chayong! Bakit bente lang?
O, Cornetto yan, pre!
Nakatabi na kasi yan sa panganganak ko eh.
Mga anak. Oh! Mga anak na raw siya. Wala ako. Ako, Cornetto na. Ako, dadayain ha. Tara.
Yung naniwala ko sa mga sinabi mo, yun na ata yung pinakamaling desisyon na ginawa ko sa buhay ko.
Tara na, pumunta tayo sa inyo. Pakilala mo na ako sa magulang mo.
Mahal kita, pero ayaw nga sa'yo nila mama at saka ni papa. Mas gusto nila yung pinsan mong si Narciso.
Ngayon ka na naman eh. Pabayaan mo na sila. At ang mahal nun si Neneng.
Paano si Nena?
Si Nena, iniwan ko na. Ikaw na mahal ko. Tara na. Tara na kita.
Ate, paluto po.
Nena?
Chayong! Uy, ikaw pala yan! Kamusta ka na?
Ayos naman, ikaw.
Eto, ayos lang. It's been years.
Sorry nga pala sa nangyari dati dahil sa akin. Kayo ni Miguel.
Wala yun. Ano ka ba? Ang tagal na nun. Nakamove on na rin naman ako eh. Tsaka masaya ako ngayon sa napangasawa ko, si Leo Gracias. Kababata ko yun. Lika, upo muna tayo. Matagal na kitang napatawad, Chayong. Kamusta na pala yung anak nyo?
Gusto mo makita? Wallpaper ko yun eh. Ito oh.
Gwapong bata! Ang cute!
Sa kanya na lang ako humugot ng lakas. Ano lang yung meron ako nung hinusgahan ako ng lahat. Pati dignidad ko, wala na.
Si Miguel, kamusta?
Ganun pa din. Ito ako, umaasa. Na, na sana magbago pa rin siya. Kahit di na lang para sa akin. Kahit para na lang sa anak ko. Mm.
Hayaan mo, tiwala lang. Magbabago din si Miguel. Stay strong. Neneng, kamusta ka na kaya? Kung nakinig lang pala sana ako sa'yo. Sana di tayo umabot sa ganito. Miss na miss na kita, kaibigan ko. Dear Neneng. Hindi eh. Mali eh. Ano ba? Uy, balita ko, kinasal ka na pala. Paano ba? Hindi, hindi ko yun eh. Sige na nga. Coincidence naman, magkadugo pa tipo natin. Alam mo, nahihiya ako sa'yo. Sa lahat ng masasakit na salita na nasabi ko. Matagal na kitang napatawad, Neneng. Sana mapatawad mo na rin ako. Love, Nena.
Ayan.
Sisend ko ba o hindi? Nahiya ako eh. Ba yan? Huwag na nga lang.
Hello? Oo, Narciso, pauwi na ako. Sige, magkita lang tayo sa bahay. Sige, bye-bye.
Neneng! Gabi na! Sabay ka na!
Ah, sir, okay lang po talaga. Kaya ko na naman mag-commute.
Hindi, sige, tara na. May sakyan na ako. Alam mo naman, I care for you eh. Matagal na kita hinihintay.
Isko naman, wala na tayo sa college. Respeto naman, may asawa na ako. Mahal na mahal ko yun.
Mahal din naman kita eh. Mas nauna naman ako kay Narciso ah. Mayaman naman ako. Maganda naman kotse ko. Maganda naman cellphone ko. Ba't di na lang ako?
We're not meant for each other, Isko. Kaya pwede ba? Tanggapin mo na lang.
Neneng! Papasakin ka din.
Ha? Coffee and chill? Isko? Di ba si Isko yung manliligaw ni Neneng nung college?
Narciso? Nakita mo ba yung phone ko?
Ito oh! Ilaw ng ilaw, tunog ng tunog.
Ah, yun pala. Una na ako ah. Malilate pa ako sa trabaho ko.
May tinatago ka ba sa akin? Aminin mo na!
Saan mo naman nakuha yan?
Halata na naman may palaging kakausap dyan eh. Neneng! Ilang beses na natin ito pinag-awayan.
Ha?
Si Isko!
Si Isko na naman ba, Narciso?
Yes!
Narciso, ano ba? Issue pa rin ba hanggang ngayon si Isko?
Yes!
Nakita mo ba nireplyan ko siya? Sinisin ko na nga lang, oh!
Siyempre, na-delete mo na! Huwag mo nga ako gawing tanga, Neneng!
Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na walang namamagitan sa amin ni Isko? Ba't ayaw mo ba maniwala sa akin?
Because he's in love with you!
Eh ano naman kung may gusto siya sa akin? Ano na kung gusto niya ako? Ako hindi ko siya gusto! Ikaw ang gusto ko! Ikaw ang mahal ko, Narciso!
You're only human, Neneng. Pwede kang madala ng tukso.
Narciso, issue to ng trust. Wala kang tiwala sa akin.
Can you blame me when you choose to work with Isko? Your idol? Your hero?
Trabaho lang yon. Walang ibig sabihin yon. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo yon?
Ibang-iba ka na sa Neneng na nakilala ko.
Lahat tayo nagbabago, Narciso. Pati ikaw nagbabago ka rin.
Neneng, nag-iba ka na. Iba magsalita. Iba tumayo. At iba na rin priorities mo. Hindi na ako.
Narciso, si Neneng pa rin ako. Tingnan mo nga ikaw, oh. Nag-away lang tayo. Nag-English ka na.
Kung hindi ka mag-resign, tuluyang masisira tong relationship natin. It's time for you to choose. Me or your career.
Narciso, please naman, oh. Huwag mo akong bigyan ng ultimatum. Hindi ganun kadali.
Yes, it is!
Hindi, Narciso!
Choose!
Ano ba? Narciso, ano ba?
Me or your career? Me or Isko?
Narciso! Trabaho ko! Trabaho ko!
Did you have
Kung hindi mo binigyan ng motibo, hindi yan magiging pursigido.
Narciso, please, huwag mo akong iwanan. Mahal na mahal kita. Pagkatiwalaan mo naman ako.
Bitawan mo nga ako. You've hurt me enough.
Narciso! Narciso, pakinggan mo naman ako! Narciso! Narciso, ano ba yan? Ano ba ginagawa mo?
Layas na ako. Niloloko mo lang ako!
Narciso, ano ba? Narciso! Narciso, ano ba? Narciso, ano ba ginawa ko sa'yo? Ano ba dapat kong gawin, Narciso?
Neneng, dinalhan kita ng pagkain. Ilang araw ka nang di nakain. Diyos ko, tong batang to, sa panahon niyo, kailangan niya ng kaibigan. Hello? Nena? Saan ka ba?
Nakauwi na po ako, Ate Anday.
Kailan pa?
Ngayon lang.
Pumunta ka ngayon dito kila Neneng. Kailangan ka niya.
Po, bakit? Ano nangyari kay Neneng?
Uy, miss, okay ka lang? Lokong driver yun ah.
Oo, okay lang ako. Salamat ha. Nagmamadali din kasi ako eh.
Huwag ka rin kasi tatanga-tanga minsan.
Sorry na! Sige, salamat ulit ha.
Hindi, walang ano man.
Bye-bye.
Wala nang dahilan para mabuhay. Iniwan na ako ng lahat ng taong minahal ko. Ganun ba talaga ako kadali iwanan? Una, yung kaibigan kong si Nena. Tapos si Narciso. Wala akong kwenta. Wala nang halaga tong buhay na to.
Ate Anday, Ate Anday, dito na po ako.
Kaya na pa kita hinihintay, ano nangyari sa'yo?
Mahabang kwento, ate. Asan na si Neneng? Ano po ba nangyari? Neneng, Neneng, buksan mo tong pinto. Pag-usapan natin yung problema mo. Di ba sabi ko sa'yo, andito lang ako para sa'yo?
Teka, kunin ko lang yung spare key.
Neneng! Neneng, ano ba? Buksan mo tong pinto.
Nena, ito na yung susi.
Okay. Neneng! Neneng! Nagjo-joke ka lang, di ba? Kung nagbibiro ka, hindi magandang biro to. Gumising ka na dyan. Neneng naman eh. Ba't mo ako iniwan?
Now the night is coming to an end. The sun will rise and we will try again. Stay alive, do or die. Now your life
Nena,
Oh,
replay right.
ito oh, para sa itong sulat na to. Kita namin sa gamit ni Neneng.
salamat. Salamat dito. Narciso, magpalakas ka lang. Andito kami ni Deographas para sa'yo.
Walang anuman, Nena. Tanga-tanga ko talaga. Dapat di ko na siya pinakawalan. Nagkamali ako. I shouldn't have let her go. I shouldn't, I shouldn't have taken her for granted. I should have stayed. For us.
Parehas nating nasaktan si Neneng. Wala na eh. Nangyari na. Panigurado kung nasan man siya ngayon, masaya siya.
Sige, Nena. Paalam.
Hello? Ate Anday? Nabayaran mo na ba yung ano, yung Meralco? Ha? Nasaan? Huh? Asan ba yun dito?
Mahal kong Nena, aking gustong makita muli. Umaasa ng tawad sa aking nagawang pagkakamali. Binitiwan ka ng pagkabilis, ating pagkakaibigan, ibinato at hinagis.
I will fear the night again.
Sana'y sa pagkabasa mo nito, aking mahal na kaibigan, mahal kita kahit anuman. Kahit tayo'y magkalayo, aking hindi makakalimutan, Nena at Neneng, magkaibigan magpakailanman.
Neneng.
Neneng, miss na kita. Ano ba yun? Salamat sa lahat.
Stay alive, stay alive for me. You will die, but now your life is free. Take pride in what is sure to die.